đang em wow yam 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 yummy yum. <laughs>

Yung hmm. iba nga ano eh, direct ang ano, kanin na ako, hindi na ano to? Um, ano to? Photogenic, tinitingnan ng photographer. Mabay, <laughs> okay, Bia. sige pa na Galingan mo kumain. Sige. Kukunin mm -hmm. na tayo ng serilak. Kukunin mm -hmm. na kayo ng <laughs> serilak. Tama na. Parang busog-busog-busog na. Hmm. Mm -hmm. Sky! Sky! Hi! Ganda naman ang pose. Ay! Relax ka dyan na. Na. Haya! Hi! Haya! Hi lang ang buhay! <laughs> Haya! Hi lang mami! Walang stress! Ano? Happy lang! Eto, stress sa paglalaro. Ace! Ikaw, play ka lang, Play!

My baby doon. <laughs> May baby pala doon si it, mami. Uh, ang galing na mag-sit. Sige, sit. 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 sit, ka, sit. <coughs> <coughs> <Okay>. <coughs> Hi, Ace, Ace, Ace! Ada ah. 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 mm. oh, city... mm. oh, city... mana? ang Maunya? mo, Maunya? Sky. Eh?